Hello po mga ka-farmers, isang magandang umaga po sa ating lahat. Welcome back po dito sa aking munting channel, Bumberong Farmer TV. Ngayong araw mga ka-farmers ay update ko kayo sa tanim ko na sili. Ito yung Kaneko 207. Ito nga pala mga ka-farmers, tanim ko na sili ay mahigit na isang buwan. Tinanim ko to noong July 19. Mga ka-farmers, itong sili ko nga pala ay madami ng mga bunga. Meron tayong good news, meron tayong bad news. Ang good news natin mga ka-farmer, kung makikita nyo, madami ng bunga yung sili natin. Sa loob ng 1 month pa lang siya mahigit. Ang bad news naman mga ka-farmer ay medyo bumababa na yung presyo ng sili. Nakita ko sa bagsakan ng kahapon, 120 na lang ang kilo. Unlike nung mga nakagdaang araw, naabot pa siya ng 250 pesos per kilo. Pero okay na rin, maganda pa rin presyo yun. Kaya sana lang wag nang bumulusok pababa pa yung presyo ng sili, para naman kumita tayo ng maganda. Ito nga pala mga ka-farmers, sili ko ay Kaneko 207 ng variety. Madami na siyang mga bunga. Gaya nito. Madami siyang ganito, yung mga gantong bunga. Yan, yung maliliit. Tapos dami din yung bulaklak. Ito nga pala ay mahigit 1,000 puno. Ito lang yung tanim ko ngayon. Tsaka itong talong na matanda na. Itong talong bubunutin ko na to kasi pangit na yung bunga. Tapos bagsak presyo na rin yung talong ngayon. Tapos yung sitaw ko naman, wala na. Matanda na, lugot na. Kaya ito lang muna yung tanim ko ngayon, sili. Tapos kakasa na ulit ako ng sitawan, 1 kilo uli yan. Ito po yung sili ko.
Sili na to ay mahigit isang buwan. Ngayong umaga nga pala mga ka-farmers, i-share ko sa inyo yung ginagamit ko dito na pesticide, foliar at saka fungicide. Mag-i-spray ako ngayon dito sa aking tanim na sili dahil 1 week na itong hindi na-sprayan, tapos may mga kumukulot na kagaya nito. Ito. Ayan. Dahil nga may katabi itong talungan, kaya madaming thrips na maatake dito sa ating tanim na sili. Yun din ang isang dahilan kung bakit bubunutin ko na itong talong. Dahil wala na rin namang nagaganda itong talong. Natanda na rin itong talong na ito. Bagsak presyo pati ngayon ang talong. May punla na ulit akong talong, doon ko naman itatanim sa dulo doon. Tapos ito, may tira pa akong punla na sili, dito ko na itatanim. Medyo madamo na nga ulit itong ating silihan. I-sprayan na uli ito ng pamatay damo. Pero bahala na rin. Siguro i-grass cutter ko na lang muna. Gamit ko nga pala dito mga ka-farmers na naabono sa aking silihan ay Yara Products.
Ang mga produkto po ang aking nabanggit ay ginagamit ko sa aking gulayan. Hindi po ako nagpo-promote at wala po akong bayad dito. Ito po ay binabahagi ko lamang.
Hello mga ka-farmers. Share ko lang sa inyo yung ginagamit ko na fungicide, foliar at saka insecticide para sa tanim ko ng sili. Ito nga pala yung gamit ko na foliar mga ka-farmers. Biotonic, gawa siya ng Bioagronica. Kahalin tulad po ito ng Megatonic. Napakaganda po itong foliar na ito. Tapos matipid pa. Tapos nakalagay doon sa likod niya na insect repellent din ito sa mga white flies, fruit flies.
Ang lagay ko nito mga ka-farmers ay 15 ml per 16 liter. Tapos ito naman mga ka-farmers yung gamit ko na fungicide. Ito ay may active ingredient na difenoconazole. Gawa naman ito ng UPL Narita ang pangalan ng mga ka-farmers. Tapos ito yung pinakamalupit sa thrips. Wala na nga ito, konti na lang, tira ko na lang ito. Kasing katulad po siya ng Kotetsu ng BASF. Pero doble yung ano niya, EA niya. Napakabisa po nitong insecticide na ito. Mabibili po ito lahat sa Shopee. Ang lagay ko nito mga ka-farmers ay 10 ml sa 16 liters. Tapos itong Narita, lagay ko dito ay 5 ml lang mga ka-farmers.
Sa pag-i-spray po mga ka-farmers, mas maganda po mas maaga para malamig yung panahon, o kaya sa mga gagabi. Kung kaya nyo madaling araw, madaling araw. Medyo nalit na nga lang ako ng gising, pero okay lang kasi malamig pa naman yung panahon. Wala pang, hindi pa tirik yung araw. Iwasan po natin mag-spray na tirik na po yung araw para po hindi masunog ang ating tanim. Saka kapag po tirik na yung araw, wala na po yung mga insekto. Nakatago na po sila. Ito mga ka-farmers yung iniingatan natin eh. Yan, magkaroon ng lapnos. Kaya nag-spray agad tayo ng systemic na fungicide. Kasi pag naatake ito ng lapnos, mahirap na itong apulain.
Hello mga farmers, kung bago lang kayo sa aking munting channel, makikilike naman po, share and subscribe na rin para po lagi po kayong updated kay Bumberong Farmer po.